Magandang gabi sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa Inside Jab. Ako nga pala si Bing Bong Mercedez. Para kapanamin ang mga tumbador ng uh, Maynila. Hindi po natin alam kung makakalabas pa tayo dito sa kanilang kuta. Pero yan ang tutuklasin natin kung paano nila tinutumba ang mga natumba na. Dete, ano, ano ako, ano ako? Ako yung reporter na nakausap niyo nung nakaraan. Reporter, reporter.
Ano ako sa mga reporter?
Meron, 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 meron.
Niloloko mo yata kami.
Hindi, hindi, hindi yo, hindi yo. May nakausap po akong, ano, ako po yung reporter. Galing po ako ng A B S G M A. Galing po, hindi, hindi, galing po ako ng A B S G M A.
Pasukin mo. Ano to?
Ano, pe, ano yan, ano, notebook, notebook, notebook yan, notebook, notebook.
Ano to? Kapal ah.
Hindi, ano yan, taba, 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 tabang lamig ho yan, tabang lamig.
Ano? Baril ba yan?
Hindi, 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 dila ho yan.
Ito, ano ito?
Nunal, nunal, nunal ho yan, nunal.
Pre, hindi ko kilala yan, pre.
A B S G M A C B five po kami.
Diba, diba? Sige, pero pasukin natin ito.
Oo.
Sige.
Oo, oh, A B S G M A.
Bago stasyon ba yun?
Ah, sir, magandang gabi po sa inyo.
Maganda sa gabi.
Ang unang katanungan ko sana, sir, kung ilan na ho yung naitumba nyo.
Ilan na yung tumba namin. Kita mo yung yosi na yan? Ganyan kadami.
Ano po bang masasabi nyo dun sa kung ang saging ay may puso, ang tao ay may pusod?
Masasabi lang namin doon, totoo yun, wala kaming puso. Tsaka yung mga libido namin nangangatog.
Sa mga lakad nyo ba, sir, may ginagamit din kayong mga getaway vehicle?
<laughs> Marami.
Kuliglig.
Yung kuliglig.
Baka may pulis eh.
Sir, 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 wala ako, wala ako, sir. Sir, crew po namin yan, huwag kayo matakot. Kayo po ba, hindi kayo natutumba, sir?
Kung kami natutumba, hindi mo na sana kami nakausap, di ba?
Niloloko ka ba?
Uh, matagal na kami sa negosyong ito, sa industriya ng pagtutumba.
May presyon din ba kayo?
Nung eleksyon, marami kaming itinumba. Pero siyempre, ang presyohan namin, pang-eleksyon din. Yung alam, huwag kaming hingan ng resibo. Kasi hindi kami nagbabayad ng tax, baka mahuli kami ng B I R.
Sa totoo buhay ng tao, eh, ano lang naman eh, uh, twenty mil eh. Pag off-peak ah.
Hmm, may peak season din.
Hmm.
Katulad ng eleksyon.
Oh.
Marami kaming itinumba nun.
Ah, talaga, sir?
Oh, peak season yun eh.
Hmm.
Ano yung pinakamalaking tinumba niyo nun, sir?
Baka.
Tsaka ano po bang masasabi niyo doon sa mga nagpapatato ng kanilang mga naitutumba? Ganon din po ba kayo?
<laughs> Tato, kabaklaan yun. Mga itinutumba mo, pinapatato mo.
Oo.
Ano yun, sweetheart?
<laughs> Syota mo ba para ipatato ang pangalan ng tinumba mo?
Eh, kunwari, ang pangalan lang ano eh, Jojo. <laughs> Ano mo, Jojo?
Bakla ka ba?
Sa mga gamit po, sir, ano po bang mga gamit ang pinakapaborito niyo?
Pero, pinakapaborito ko, depende kasi kung magkano yung pondo mo eh. <laughs> Kasi kung yung pondo mo limandaan lang, eh, sima.
<laughs> Hmm. Sir, mukhang marami na ho kayo naiinom, sir, ah.
Natatanong mo ba kami? Gusto mo barutan kita? Ha?
<laughs> Wag, sir, wag. Wag ho.
Ah,
Baka may baril yan, ha?
Hindi yun, hindi yun, hindi, hindi, hindi.
Tutok sa amin.
Camera lang ho, camera lang ho.
Di ba baril yan?
gago to ah.
Tinututukan ka sa ulo eh.
Oo eh. Tangina baka man mabala ito lah.
Tinatanong ko nga, sir, kung merong four years course para sa maging hitman, eh.
Meron, criminology.
Ah, criminology.
Bobo yata ito nagta... Ano ka ba? Reporter ka ba?
Pagka criminology po ba, involved ka na agad sa krimen?
Oo, kaya nga criminology eh.
Ah.
Parang anatomy lang yan eh. Pag anatomy, involved ka ay ana.
Ito ang droga ng tumbador. Kita mo yan? Iipunin namin yan. Iguguhit namin. Pagguhit namin, ah... Uh,
Wow, upos.
Sarap.
At yan nagtatapos ang interview natin para sa mga tumbador ng Maynila. Ngayon, napakabait naman po nila at wala naman po silang piniperwisyong pamilya. Kaya kung makakita kayo ng tumbador, mahalin nyo sila.